Sentimo na pwedeng bilhin sa mataas na halaga, mga ka-coin collector. Kitang kita nyo naman po kung gaano kaganda yung 5 sentimo na yan na nabili natin sa isa nating subscriber, mga coin collector. Ayan po. Tingnan nyo pong maigi ang itsura ng 5 sentimo na nabili natin, mga coin collector. Ayan po. Tingnan nyo po, napakaganda at brilliant condition. Napakaganda po niyan, mga ka-coin collector. Nakalagay pa sa isang lalagyan. Naghahanap pa rin po pala tayo ng mga 5 sentimo. Lalong lalo na po yung isa kong nakita sa isang post sa FB group. Yung error coin po, mga coin collector. Tingnan nyo pong maigi ang pagkakaiba niyan. Ito po yung hawak ko ay common coin lamang. Tingnan nyo pong maigi itong na picture sa itaas. Yan po, mga coin collector. Error coin po yan na tinatawag na off center, mga coin collector. Baka po meron kayong ganyang klaseng 5 sentimo. Maaari nga pong bilhin niya sa mataas na halaga na pwedeng umabot sa halagang 1,500, mga coin collector. Tingnan nyo po yung itsura niyan. Ayan po ang harap at ayan naman po ang likod, mga coin collector. Error coin po yan na off center na halos mahati nasa gitna. Binibili po yan sa halagang 1,500. Kung makakita po kayo niyan, ay nako, napakaswerte nyo na po, mga ka-coin collector. Sapagkat napakabihira po ang nakakakita ng mga ganyang klaseng error coin. Sa ngayon po, itigil-tigil muna po ako pagbili ng ganitong klaseng barya. Ang binibili ko po ay yung error coin na aking nabanggit, mga coin collector. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya na error coin. Peso BSP series na year 2008, mga ka-coin collector, bagong huli. Nabili po natin ito kanina ngayon. Kani-kanina lang sa ating isang subscriber. Shout out po kay Sir Alan na nagbenta sa atin ng year 2008 na 10 peso coin. Nabili nga po natin ito sa halagang 1,000 pesos, mga ka-coin collector. Ayan po. Ito pong 10 peso year 2008 na ito ay semi hard to find na nga po. At bibihira ka na nga po makakita ng ganitong klaseng barya na year 2008 PSP series na brilliant condition. Kaya nga po nung nakita natin ito sa pagpo-post ni Sir Alan, ay agad-agad po natin siyang minessage at binili nga po natin ito sa halagang 1,500.
Ayan po, mga ka-coin collector. Napakaganda po niya na pwede nating ilagay sa ating frame ng 10 peso BSP series. Kaya kung meron po kayong mga gantong klaseng 10 peso BSP series semi hard to find na year 2008, mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector. At ang hard to find po natin dito ay yung year 2007 at 2009 na pwede nga pong bilhin sa halagang 1,500. Pero ito pong year 2008 ay semi hard to find pa lamang, mga ka-coin collector. Sana po ay mabentahan niya ako ng ganitong klaseng year 2008 na BSP series. Marami pong salamat.